Welcome po mga kakuya, kuling ko Jonathan TV Mix Vlogs po mga kakuya. So mayroon tayong pong sasagutin po mga kakuya sa araw na ito na paulit-ulit talaga sa ating TikTok account na talagang ayon sa kanya si Jobel in Nagum. Doon sabi niya, nasaan ba ang purgatorio ayon sa Biblia? So yun ang kanyang katanungan po mga kakuya, talagang punto por punto ang kanyang mga katanungan po mga kakuya, no? So bago ang lahat po mga kakuya, bago natin sagutin yan mga kakuya, gusto kasi nito ay litra por litra. So bago ang lahat, pasok muna intro. Po mga kakuya, nagbabalik ako yung lingkod Jonathan TV Mix Vlog. So sa ating sasagutin mga kakuya, punto por punto sa araw na ito, no, ayon kay Jobel Inagum, nasaan ba ang purgatorio ayon sa Biblia? So talaga ang purgatorio ay nasa Biblia po mga kakuya. So kailangan lang natin dito ng unawa. So ating sagutin po mga kakuya ayon sa Second Corinto 3 verse 16, no? So ay para sa lahat nitong naghahanap ng litra por litra, delikado po talaga mga kakuya, no? Anong sa ano ang mababasa natin? Nasa amin naman ay nagpapaging sapat na mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik kundi ng espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, didapwat ang espiritu ay nagbibigay buhay. So therefore po mga kakuya, kahit ang titik or litra por litra ay delikado talaga po mga kakuya. Para yan sa mga naghahanap ng litra por litra po talaga mga kakuya. Ang Biblia ay hindi po yan na kung di mabasa ay hindi mo na po paniwalaan. Kaya tama lang ang turo ng ating inang simbahan, may magisteryo, may tradisyon at may Biblia, no mga kakuya. So yan po ang katuruan po natin mga kakuya, no? So talagang ayon dito sa 2 Corinto 3 verse 16, na sa amin naman ay nagpapaging sapat ang mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik kundi ng espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, didapwat ang espiritu ay nagbibigay ng buhay. So therefore po mga kakuya, talagang Holy Spirit at Banal Espiritu talaga ang maggagabay po sa atin po mga kakuya. So papatulan na lang, ano bang ibig sabihin ng purgatorio po mga kakuya, no? So ayan ang ating pag-usapan po mga kakuya sa araw na ito na talagang uhaw na uhaw talaga ang ating mga kaibayo sa pananampalataya po mga kakuya, no? So ayon dito po mga kakuya sa 2 Macabeo 12 verse 44 hanggang 46, ito po ang ating mababasa. Sa aklat na ito ay nilarawan ang pag-alay ni Judas Macabeo ng mga sakripisyo para sa mga yumaong mandirigma upang mapatawad ang kanilang mga kasalanan.
No, magaman ang Second Macabeo ay bahagi sa Deuterocanonico na hindi tinanggap ng lahat ng denominasyon bilang kanonikal na ginagamit ito sa Simbahang Katoliko bilang patunay ng sinumang kaugalian ng panalangin para sa mga patay. So therefore po mga kakuya, ito ay hindi talaga tinanggap ito ng mga anti-Catholics po mga kakuya. Wala sila talagang mabasa sapagkat wala silang aklat na Macabeo, kaya hindi nila ito tinatanggap po mga kakuya. Ang ikalawa, sa 1 Corinto 3 verse 15, anong sabi dito ni Apostol Pablo na kung ang gawa ng sino man ay masunog, siya ay maliligtas, ngunit tulad ng sa pamagitan ng apoy, ito ay binigyang kahulugan bilang paglarawan ng isang proseso ng paglilinis sa pamagitan ng apoy para sa mga kaluluwa bago sila ganap na makapasok sa kaluwalhatian ng Diyos. So therefore, may apoy dito po <laughs> sa pamagitan ng apoy, no? Hindi ito apoy ng impyerno, kasi ang apoy ng impyerno po mga kakuya ay wala na po talaga yung pag-asa. Puro dito, idadaan daw sa proseso, idadaan sa apoy para daw makapasok sa langit, no? So therefore, tama talaga, <laughs> no? May purgatory talaga mga kakuya na ilalaan sa mga venial sin na may maliit na kasalanan at linisin ito at para makapasok sila sa kaharian ng Diyos. Kung ikaw ay may mortal sin naman, may pupuntahan ka rin, iyon ay ang impyerno. Yan ay wala ng chance na magsisi o wala ng chance na makapasok sa langit po mga kakuya. Ang ikatlo, sa Matthew 12 verse 32, binanggit ni Jesus na ang kasalanang laban sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad sa sanlibutang ito sa darating. Ipanihiwatig nito na may ilang kasalanan na maaring mapatawad sa darating na buhay na ang sinuportahan ng idea ng purgatorio po mga kakuya, no? So talagang napakaganda ang ating talakayan talaga ngayon mga kakuya. Ano bang turo ng simbahan, ama ng simbahan, no, sa patungkol dito sa purgatorio, no? Si San Agustin sa kanyang mga sulat, binanggit niya ang posibilidad ng paglilinis, no, sa pamagitan ng apoy at ang kahalagahan ng panalangin para sa mga yumao. Dagdagan pa natin si San Gregorio ng ating mga church father, anong sabi niya? Tinalakay niya ang konsepto ng paglilinis pagkatapos ng kamatayan at ang bisa ng mga misa at panalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio. So yan po ang mga sabi ng ating mga church. Isa lang sa mga church father po mga kakuya na talagang nagsasabi na ang purgatorio ay isang paglilinis. So dako naman tayo dito. Kasi ang ating mga kaibayo sa pananampalataya ay talagang gusto talaga ng letra por letra po mga kakuya, no? So talaga dako naman tayo dito sa Novum Testamentum, New Testament, dito sa 2 Peter 1 verse 9. Ito po may mababasa dito tayo mga kakuya na purgaciones. So i-translate natin sa Tagalog ano ang ating mababasa po mga kakuya, no? So sa Tagalog, sa English, ito po ang ating mababasa sa Holy Bible sa 2 Peter 1 verse 9. Ito ang ibig sabihin nito mga kakuya, but whatever does not have them is the nearsighted and blind, forgetting that they have been cleansed from their past sins. So dito may paglilinis talaga po mga kakuya. So dagdagan pa natin dito po sa New International Version, no, sa Lucas 2 verse 22 hanggang 40. Ito po ang ating mababasa. Jesus presented in the temple when the time come for the purifications rites required by the law of Moses, Joseph and Mary took him to Jerusalem to the presence him to the Lord, no? So ibig sabihin may purification po mga kakuya. So dagdagan pa natin dito sa Biblia Sagrada Vulgata po mga kakuya, sa Ecclesiasticos 7 verse 34 po mga kakuya. No? Ito ang ating mababasa din. Mayroon tayong mababasa dito na purgaciones. So tandaan po natin ang purgatorio po mga kakuya kasi yan ay sa Latin, Spanish words po yan mga kakuya na purgatorio, no? So yan po ang ating nababasa po mga kakuya na talaga natandaan natin ang purgatorio, yan po ay paglilinis sa mga may makasalanang hindi pa nalilinis po mga kuya dito pa sa mundong ibabaw. Kaya nga pagdating ng sa purgatorio, kung may venial sin ka pa, maliit na kasalanan, talagang idadaan ka ron at linisin ka na sa pamagitan ng apoy na yun. Yung apoy na yun ay naglilinis para sa ating mga kasalanan na titira at para tayo ay makapasok sa kaharian ng Diyos po mga kakuya. So
Welcome po mga kakuya, no? So dating sagutin natin ito yung dugtong natin mga kakuya, no? So delikado talaga kapag naghanap po tayo ng litra por litra po mga kakuya. So ulitin ko po mga kakuya, dito sa 2 Corinto 3 verse 6, ito ating mabasa, na sa amin naman ay nagpapagsapat na ang mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik kundi ang espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, di dapat ang espiritu ay nagbibigay buhay. So therefore po mga kakuya, ang Holy Spirit talaga magga-guide po sa atin, hindi po yung litra por litra po mga kakuya. Kaya delikado talaga yung mga ganyan, lalo na po sa mga anti-Catholics po mga kakuya na bumabanat ng litra por litra. So hindi natin po yan, hindi po natin yan doktrina po mga kakuya, no? So bakit nga hindi natin doktrina? Ayon po dito sa 1 Timothy 3 verse 15 po mga kakuya, ito ang ating mababasa. Ngunit kung ako'y magluluwat ng mahabang panahon ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. So therefore po mga kakuya, ito yung binabasihan ng Catholic Church na ang iglesia talaga siyang ang high authority ng lahat ng itinuro ng ating Panginoong Hesus Kristo.
So dako tayo sa pinaka-request talaga po mga kakuya ng ating mga kaibayo sa panata. Saan daw mababasa litra por litra ang purgatorio? So tandaan natin mga kakuya, ang purgatorio na words ay hindi yan Tagalog or hindi yan English o hindi Bisaya, kundi ang purgatorio is a Spanish words po yan mga kakuya. Hindi mo talaga yan matatagpuan kung litra por litra ang hanapin mo sa English translation o sa English version o sa Tagalog o Bisaya version o Tagalog man, no? So mahanap natin mga kakuya litra por litra sa Spanish Bible po mga kakuya. Ayon dito sa ating mabasa sa 1 Pedro 3 verse 19, La Sagrada Biblia, Spanish po ito mga kakuya, no? So ito po ang ating mababasa. A los tales predico mucho tiempo el Espíritu de Cristo por boca de no que duró la fabricación del arca el Padre se intende por espíritus las almas, y por cárcel el purgatorio. So therefore po mga kakuya, nabasa litra por litra po mga kakuya. Ulitin ko, hindi natin aral ang litra por litra sapagkat ang litra por litra ay pumapatay talaga po mga kakuya. So tandaan natin, ang inang simbahan, siya ang haligi at suhay ng katotohanan. Doon tayo makinig kung ano ang kanyang turo po mga kakuya, dapat natin sundin. So muli, maraming salamat sa inyo mga kakuya. God bless sa ating pagsama sa araw na ito, sa ating video. Maraming salamat at nawa pagpalain tayo na makapangyarihan Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. God bless at ingat kayo palagi.